At pagkatapos nga naming magpahinga at bumili ng tuba sa bayan ng Mabitac, Laguna, ay agad ipinagpatuloy na namin yung aming biyahe sapagkat may isang oras pa kaming lalakbayin papunta sa bayan ng Infanta, Quezon, kung saan doon natin matatagpuan ang Agos River, isang river o ilog na dinarayo ng mga tao lalong-lalo na ngayong summer. Ang dami kong nakikitang nagpo-post sa Facebook, kaya isa na naman to sa bucket list na matutupad sa araw na ito. Kaya ikaw na mahilig gumala ay puntahan mo na ang Agos River dahil malapit lang ito sa Metro Manila. Isama mo na rin pati yung jowa. Ay, sorry, wala ka palang jowa. Mula nga pala sa bayan ng Mabitac mga idol, isang oras lang yung biyahe namin at narating namin ang probinsya ng Quezon. At ito nga yung unang bayan na aming nadaanan, ang Real Quezon. Medyo nakaramdam na nga ako ng pagod sa mga oras na ito. Subalit, sulit naman yung biyahe sapagkat marami kang makikitang tanawin na tiyak mabubusog ang iyong mga mata sa kakatingin. At pagdaan nga namin sa isang barangay na ito, may nakikita kaming talipapa at may nagbebenta ng isda. At natuwa nga lang ako sa aking nabasa kasi nga akala ko moto shop ito. Yun pala ay moto isdaan yung nakalagay sa pangalan ng kanilang tindahan. Agad naman kaming bumaba dahil inaalam namin kung magkano yung presyuhan ng mga isda dito para makabili na rin at meron kaming lulutuing panghapunan ngayong gabi. Agad namang namili yung aking kaibigan at napili niya ang tuna. Tinatanong pa namin yung presyo pero agad ay tinimbang na ng tindera. Saklap, di ba? Well, in fairness, napakamura lang naman ang halaga ng isda dito. Tulad nitong tuna ay nagkakahalaga lamang sa two hundred per kilo. At itong tinuro kong isda ay hindi ko alam kung ano yung pangalan pero nasa two hundred thirty per kilo lang. At ito namang lapu-lapu ay nagkakahalaga lamang sa three hundred pesos. Di ko alam kung anong pangalan nitong pulang isda. Siguro si Magellan to. Ah, basta nasa three hundred lang din yung kilo niyan. Para na yata ako nagbebenta ng isda dito sa content na ito. At kayo naman ang mga customer ko kaya bumili na kayo. Mm-hmm. Shinare ko lang yung presyo ng mga isda dito na di mas hamak, mas mura talaga dito sa probinsya kaysa dun sa Maynila. At saka makikita natin na preskong presko talaga yung mga isda nila. Tulad na lang ng squid na ito, napakasariwa at napakamura. Pero may mas mura pa pala yung katabi nito, ito yung pusit. At habang ako'y abala sa pagpili ng aming bibilhin, ay hindi talaga nilubayan ng aking kasama na bilhin ang tuna. Pero alam nyo ba mga idol, sa mga oras na ito ay hindi sila nagkakaintindihan at hindi namin nabili ang isdang ito dahil ang gusto ng aking kasama ay kalahati lang ang kanyang bilhin. At akala naman ng tindera ay hahatiin muna bago ibigay sa amin. Ay nakaw, pati ako ay nalilito. Wala palang hati-hati dito, dapat bilhin mo to ng buo. Buti hindi pa nahati ni ate. Ay mapipilitan talaga kaming bilhin ang buong ito. Hindi rin kami makakapalag dahil tingnan nyo naman yung hawak ni ate, baka kami yung hahatiin niya. At agad naman kami ay namili ulit. Sorry na ate, kami ay makulit. Hindi na po mauulit. Pagkalipas ng ilang minuto, sa wakas ay nakapili na kami at nakabili na kami ng isang kilong isda at isang kilong pusit. Akala ko nga ay galit na si ate pero hindi pala, siya ay natutuwa dahil bihira lang daw dito may dumaan ng mga gwapo at bumibili sa kanyang tindahan. Pero sabi niya wag daw mag-alala kasi kami daw ay hindi daw kabilang. Ay nakaw, muntik ko nang isinauli yung isdang eray. Bumili rin kami ng sangkap para sa plano naming lulutuing tinulang isda at inihaw na pusit. Kaya tip sa mga nagbabalak pupunta ng Agos River ay dito na rin kayo bumili para naman kayo ay makatipid. Bago ipagpatuloy yung biyahe ay chinik ko muna yung kasama naming si Muning na mahilig rin sa camping. Hindi naman siguro pagod si Muning pero parang malungkot. Ay sino nga ba naman ang hindi lulungkot sa biyahe mula Maynila hanggang Quezon? Kaya abangan ninyo mga idol ang adventure ni Muning pagdating namin sa Agos River.